Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nararamdaman mo ba na siya ay nawawalan ng gana sa'yo? Dahil binaliwala ka na niya. At ngayon, sobrang lungkot mo dahil nararamdaman mo na talagang hindi ka na niya mahal. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo sa pamamagitan lamang ng larawan niya upang siya ay magagayuma? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala at dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya, o di kaya yung cellphone mo na may larawan niya ang gamitin mo sa ritual kung wala kayong actual photo niya. At pagkatapos, ay titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pagkatitigan mo ng maigi at iisipin mo siya. At ilapit mo sa bunganga mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya. At pagkatapos, ibulong mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Basta ibulong mo lang ito ng paulit-ulit hanggang sa mabulong mo ito ng eleven times. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta ibulong mo lamang ng paulit-ulit ang pangalan at apelyido niya. At dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang mabulong ito, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw kahit sa anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong manumbalik ang sobrang pagmamahal niya sa iyo. At siya ay magagayuma sa pamamagitan lamang ng larawan niya. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.